Hello mga loves! Ito na nga po bang sinasabi ko sa aking mga kapwa creator na mag-ingat po tayo sa paggamit ng sharing sa ating group. Mga kalalabs, huwag nating abusuhin dahil may community guidelines, community standards pa rin po katulad ng ating mga account ang paggamit sa ating mga share post sa group. Ang katanungan nyo po, ilan nga po ba ang pwedeng i-share ang ating mga content sa mga group? Ito po yun. Tatlong group lang po dapat ang pwede nyong ma-share sa inyong mga content kung kayo po ay isang members sa isang grupo. Mga kalalabs, huwag po natin abusuhin ang ating mga ginagawa sa araw-araw dahil bawat galaw natin dito sa social media ay may mga kaakibat na violation. Katulad nga po niyan, ayan, nagka-restriction din po siya. Mga kalalabs, nakita ko po to sa isang sa group ko na na-post po ng isa kong members nang dahil nga po sa pag-share ng sunod-sunod na mga videos na pupunta yung mga videos niya sa spam. Ito nga po yung sinasabi ko sa previous kong mga video na ang pag-shares ng mga content sa isang group ay may time interval. Dahil maraming members, bigyan natin ng pagkakataon ng ibang mga members sa pag-share ng ating mga content or pag-post or pag hikayat ng ating mga kapwa creator na kung ano-ano ang ating mga activities sa araw-araw na ginagawa sa isang grupo. Dahil yun nga po, isang violation din po ang papataw sa atin kapag aabusuhin natin ang community standards ng isang group. Dahil katulad lang din po yan sa ating mga account, may restriction kapag unusual activity ang ginagawa natin, madidetect po yan ng ating boss. So ayun mga kalalabs, mag-ingat-ingat po tayo mga kalalabs. Paulit-ulit ko nang sinasabi, lahat ng ginagawa natin may mga violation kung hindi natin pag-ingatan. At lalong-lalo na sa mga taong or mga kapwa creator na hindi manonood ng mga videong tutorial na basta-basta lang silang gumagawa ng sarili nilang mundo. Mga kalalabs, kung gusto nyong matuto, makinig sa mga nakaangat na or mga napagdaanan na or may mga experience na dito sa pagiging content creator para matuto tayo at maiwasan din natin ang magkaroon ng mga violation na katulad nga po nito. Ilang beses ko lang paulit-ulit, pwede kayong mag-share sa isang page or sa isang group, pero lagyan po natin ng limitation or kaya maglagay po tayo ng time interval sa ating mga activities kahit sa ating account or kung saan man yon. At ulitin ko, Tatlong group lang po pwede na ma-share mo ang inyong mga content sa mga groups, mga kalalabs. So, ingat-ingatan lang po natin, mga kalalabs, kay dahil bawat galaw natin dito ay may papataw na violation. So, yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me, Naidz TV, ay nagsasabing sharing is caring. Bye!